Ang bidyong ito ay mula naman kay TikTok user Sticky She. Ayon sa kanyang kwento, ang bahay na kanilang tinitirhan ay haunted. At isang araw habang naroon ang kanyang mga kaklase dahil sila ay nagre-record ng isang project at habang sila di umano ay nagpa-practice ay bigla na lang nagsigawan ng kanyang mga kaklase at napatakbo silang lahat palabas matapos di umanong may magpakitang anino sa mga ito. Pero kinagabihan matapos ang insidenteng ito, isa sa kanyang mga kaklase ang nagsabi sa kanila na tila nasundan di umano ito ng kung anumang galing sa kanilang bahay. Nagpadala ito ng dalawang video at pakinggan mo ito ng mabuti.
I'm with my computer right now. Mapa-music lang ko.
Mula sa unang video, maririnig ang di umano'y mga pagkatok sa kwarto ng kanyang kaklase na ayon dito ay hindi naman di umano galing sa kanyang ina dahil hindi ito sumasagot sa kanyang pagtawag at sigurado di umano siya na tulog na ito. At sa ikalawang video naman, maririnig ang animoy mga boses na bumubulong malapit sa kanya.
I'm with my computer right now. Mapa-music lang ko. I'm with my computer right now. Mapa-music lang ko.
Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers sa si Nono Jose na simula pa noon ay pangarap na maging isang motovlogger. At sa bidyong ito nga habang siya ay nagpa-practice ng pagbablog ay meron di umanong nakuhanan ng kanyang kamera na nakapangingilabot. Makikita sa bidyong ito mula sa salamin ng kanyang motor ang nakapangingilabot na mukha ng isang lalaki na tila ba nakaangkas sa kanya.
Ayon kay Nono ay hindi naman di umano niya nakikita ang imaheng ito noong mga oras na makuhanan niya ang bidyong ito. At sa tingin niya ay nakiangkas ito sa kanya at mula ito sa madilim na bahagi ng kalsada kung saan siya napadaan. Pero posible nga kaya na isa itong multo? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. Ang magkapatid na ghost hunter na sina Sean at Josh ng YouTube channel na Paranormal Nightmare T V Series ay kinontak ng isa sa kanilang mga viewers na nagngangalang Cheryl para paimbestigahan ang kanyang bahay na ayon sa kanya ay haunted. Ayon sa kwento nito ay nagsimula di umano ang mga pagpaparamdam matapos niyang subukan magsagawa ng Ouija board session. Dito ay nagumpisa na di umano siyang makarinig ng mga kakaibang tunog, mga yabag at boses, at nagpapakita rin di umano sa kanya ang isang itim na anino na sa kanyang paniniwala ay posible di umanong isang demonyo. At ang mas malala pa dito ay nagagawa di umano nitong magpagalaw ng mga bagay-bagay at may mga pagkakataon pa nga na inaatake siya nito. At sinubukan nga mag-imbestiga ni na Sean at Josh para alamin ang katotohanan sa likod ng kanyang kwento.
Whoever, whatever's inside this house, we want you to come forward and talk to us. You've affected Cheryl. You knew we were coming back. Were you conjured up through the Ouija board?
Just hear that voice. Just hear that voice. Just hear that voice. It can sound like it came from back here.
And the crazy thing is, there's a thunderstorm moving in right now.
I don't know what that voice I just heard back there. I'm telling you, I walked in that back room and got...
I feel like something freaking touched me.
Are you touching Josh? We're not scared of you at all. Did you hear it?
Mm-hmm.
Who's back here? If there's somebody in here, do something. Come on, you scared.
Narinig ng dalawa ang isang boses na animoy gumagaya kay Cheryl, gayong wala naman ito roon noong mga oras na sila ay nag-iimbestiga. At bago pa man makaramdam si Josh na may humawak sa kanya, ay nakuhanan ng nakasetap nilang kamera mula sa labas ang tila isang anino na umangat mula sa sahig.
Matatandaan na ayon sa kwento ni Cheryl ay madalas di umano siyang nakakita ng isang anino at sa tingin nina Josh ay posibleng ito ang nakuhanan nila sa bidyong ito.
Back here. Whoa! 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 Me. I swear it just sounded like a freaking bed moved. Whoa! Air. Something just blew on my neck. Here, you stand on here. Screw this. Yeah, something just blew on my freaking neck.
Nope. Right there.
What was it?
Something just grabbed my f***ing hip. I did not hit anything.
Whoa. Whoa. Whoa.
Holy.
I told you.
I command you in the name of Jesus Christ, come forward and show yourself.
Whoa, alarm, alarm.
I got breathing in my ear. You knew we were coming, didn't you? We're here to save Cheryl.
You're a freaking coward. I don't know if I just caught that, but I swear it looked like a black shadow off to the right. Like right between the R E M pod and the wall there.
You wanted a battle.
Holy sh**. What the hell was that?
You said somebody was gonna die tonight. It's not gonna be us.
I hate God.
I hate God.
Holy.
It said, I hate God. Why do you hate God? God is gonna destroy you tonight. You are too weak.
Possessed.
Possessed.
Oh.
It's what we want.
Oh my, that's freaking crazy.
Oh, no way. Possessed, that's what we want. Oh, something, something, something turned on.
Is that what you're trying?
Go out there, go. Something turned on out there.
Is that what you want to do to Cheryl? Are you wanting to possess her? Is that what you're trying to do? Okay, you got me alone. Is this what you wanted?
Burn you, Josh.
Holy sh! It just said freaking burn you, Josh. Oh my gosh.
Go to hell, Sean.
Holy f you. You. Oh.
Witch.
You're you. Oh my God, I'm not going to fucking hell. You are. You're going back where you fucking came from.
Nakarinig sila ng mga pagkalampag at nagumpisa na ring makakita ng anino si Sean. Pero ang mas nagpakilabot sa kanila ng mga oras na ito ay nang banggitin ng kanilang app ang pangalan nilang dalawa.
Burn you, Josh. Go to hell, Sean.
Matapos ito ay pinabalik ng dalawa si Cheryl at pinapasok sa loob ng kanyang bahay para subukan makipag-ugnayan sa kung anumang naroon.
Why are you in my home?
I'm confused.
Why are you confused? Why are you in my home? What?
I'm stuck.
You're stuck? What do you mean you're stuck?
Bedroom.
Why are you in my bedroom?
Abused.
Why were you abused?
Chains.
What do you want from me? Tell me now. If you are by me, set that off again.
Fool.
I am not no fool. You're the fool. Did something happen to you here? Did you used to live here? Or what do you mean, satanic?
Satanic.
Are you trying to come after me?
Leave.
I'm not leaving. This is my home. You need to leave. This is my home. I live here now, not you.
Oh, oh,
Oh, jeez.
me running.
There was a huge fucking black shadow right next to the fucking window.
Oh,
Oh, jeez.
Habang nakikipag-ugnayan si Cheryl ay agad naman siyang nakakatanggap ng mga salita na animoy may kung anong sumasagot sa kanya. Gayunpaman ay hindi siya nagpatalo dito at matapang pa rin niya itong nilalabanan. Samantala habang ang dalawa naman ay naroon sa loob ng kanilang sasakyan, ay nagulat si Shaun nang makarinig siya ng malakas na paghampas sa bintana at nung mga sandaling ito ay nakita di umano ni Josh ang isang anino na nakuhanan din naman ng kanilang night vision camera. Matapos ang mga pangyayaring ito ay nag-alay sila ng dasal kay Cheryl at sa bahay na ito sa pag-asang mapapaalis nito ang kung anumang gumagambala dito. Kung gusto niyo mapanood ang kabuuan ng video ito at ang iba pa nilang mga investigasyon, bisitahin at mag-subscribe na rin kayo sa kanilang YouTube channel na Paranormal Nightmare T V Series. Ang video ito ay mula naman kay TikTok user Kevin Aton at kuha naman ito isang araw habang siya ay nasa isang airsoft game at ibinahagi niya ang video ito sa TikTok matapos di man ang may mangyaring kakatwa na nakuhanan din naman ng kanyang kamera.
Bang bang.
Mula sa bidyong ito makikita ang tila ulo ng isang tao na nasa likuran ng pader na ito. Agad naman niya itong pinaputukan at tinamaan niya ito, pero nang magtungo na siya sa kinaroroonan nito ay tila ba naglaho na ito. Maririnig pa natin sa bidyong ito na sinubukan pa niya itong gulatin, pero siya pala ang masusurpresa dahil wala namang tao na naroon. Pero posible nga kaya na isang multo ang nakita niya nung araw na ito? Kaya na ang bahalang humusga. Ang bidyong ito ay mula naman kay TikTok user Skeleton Cactus. Ayon sa kanya ay kuha ang bidyong ito isang araw nang samahan niya ang isa sa kanyang mga kaibigan na pinabendisyonan ng kanilang sasakyan sa isang simbahan sa Tagaytay. Pero lingid sa kanyang kaalaman na habang patuloy pala na nagre-record ng video ang kanyang cellphone ay meron pala itong makukuhanan na kakaiba.
May boga rin. Wala nga sis, mamaya na. Ano ba? Initsahan sa, initsahan yung simbahan ng ano, basura. Nawala yung ano, nawala yung tama ni, ni Bright. Charot!
Mula sa bahaging ito ng video, makikita ang tila sapatos ng isa pang tao na nakaupo sa kanyang tabi. Gayon tatlo lang naman silang nakasakay sa kotse at nakaupo sa harapan ng kanyang kaibigan at ang asawa nito. Ayon sa uploader ng video ito ay tila may sumama di umano sa kanila habang sila ay papaalis ng simbahan. At ayon pa nga sa mga comments sa video ito ay maliit lang ang pares ng sapatos na ito na parang pagmamayari ng isang bata. Pero posible nga kaya na may isang multong nakisakay sa kanila? I-comment nyo lang sa ibaba ang inyong opinion. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!